Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kinukuha na nga daw po ng Phoenix Suns, si Coach Darvin Ham. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang hinihinging trade offer ng Chicago Bulls mula sa Los Angeles Lakers, kapalit ni Zach LaVine. Matapos lamang nga po mga katrops na patalsikin ng Los Angeles Lakers si Darvin Ham bilang kanilang head coach, ay may mga lumabas na nga pong balita ngayon sa social media patungkol sa pagbabalik niya sa N B A. Sa katunayan, noong nakarang araw pa lang ay kinausap na nga po siya ng Golden State Warriors para maging bagong assistant coach ni Coach Steve Kerr. Maliban na rin nga po dyan ay may lumabas na rin nga pong balita ngayong araw na kinausap na rin naman nga po siya ng front office ng Phoenix Suns para i-hire bilang assistant coach muli ni Mike Budenholzer. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nagkasama na nga po sina Mike Budenholzer at Darvin Ham sa Milwaukee Bucks nung magkampiyon ito taong twenty twenty-one. Ngunit sa kabila nga po ng history ng kanilang pagsasama ay mismong si Darvin Ham rin naman nga po ang tumanggi sa naging alok sa kanya ng koponan ng Phoenix Suns. Bagamat man nga po hindi na to sinabi ang tunay na rason ng kanyang pag-ayaw, ay marami nga po naghihinala na mas gusto nga po nito na maging head coach ulit ng isang N B A team. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang hinihinging trade offer ng Chicago Bulls mula sa Los Angeles Lakers kapalit ni Zach LaVine. Dahil nga po mga katrops, hindi na naman nakapasok ang Chicago Bulls sa playoffs ngayong taon, ay may lumabas na nga pong balita na hindi na nga po committed pa ang kanilang kupunan para sa kanilang superstar na si Zach LaVine. Sa katunayan, ayon nga po sa inalabas na balita ng N B A analyst na si K C Johnson ng N B C Sports, plano na nga daw pong ibaba ng Chicago Bulls ang kanilang asking price para i-trade si Zach LaVine ngayong offseason. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, bago pa man nga po magtamo ng season-ending injury si LaVine ngayong taon, ay balak na nga po sana nila siyang i-offer sa ibang mga team, sadyang hindi lamang nga po ito natuloy dahil sa napakalaking hinihingi nilang kapalit nito. Ngunit sa pagpunta nga po ng offseason, ay hindi na nga po mag-aaksaya pa ng oras sa kanya ang Bulls, gayong gagawin na nga po nilang priority ang pag-trade nila sa kanya. Sa ngayon nga po mga katrops, sa isang all-star level at isang future first round pick na lamang ang gusto nga po nilang makuhang kapalit ni LaVine sa isang trade. Subalit sa kabila nga po niyan ay inaasahan pa rin nga po na mahihirapan ng Chicago Bulls na gawin ang trade nito, since malaki pa rin nga po ang kanyang kontrata plus questionable na rin naman ang kanyang pangangatawan at ang kanyang kalusugan. Pero sa kabila nga po niyan ay may mga teams pa rin nga po ang inaasahan na susubok sa pagkuha sa kanya, kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers na mas mapapadali na lamang nga po ang pagsungkit kay Zach LaVine, lalo pat hindi nga po ganun kataasan ang hinihingi sa kanilang trade package ngayon ng Chicago Bulls ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.